Vidmar. 002.
Hey guys, muli tayo nagbabalik. Ako nga pala ulit guys, yung Jepson Justiniano, and for today's video guys, nagbabalik ako ngayon guys, yung Jepson Justiniano gamer nyo. At kaya ako guys hindi nakapag-upload dahil binaha kami guys. Tatandaan nyo ba yung bagyo guys? Malakas. So, yun guys, binaha kami at yun. Di ako makapag-upload kasi di ako makahanap ng tahimik na lugar. Pero buti na lang guys, tumila din yung ulan. Sana guys, stay safe kayo guys kahit ano, may bagyo. So, guys, shoutout lang pala ulit guys kay Kuya Ryan Gamer. Pasensya na kayo guys kung siya lagi topic ko. Pero may tinatanong kasi siya sa akin eh. So, may tanong din ako sa kanya. Sana masagot niya yan guys sa ano niya, next vlog. Sana po Kuya Ryan Gamer kung mapapanood niyo po to. Teka. Sana po kung mapapanood niyo po to, masagot niyo po tong mga itatanong ko. So, sabi niya guys, ipapost ko daw yung video ko kapag may nagpapakitang mga ads. Hindi ko na po kailangan gawin yon dahil meron po akong ad blocker. So, meron po akong ad blocker na app. So, meron po akong ad blocker na Wise Ad Block BV, ano, tawag doon? Wise Ad Block VPN guys, na kung saan, ayan o, nakikita nyo ba yun sa taas na yan, yung VPN on? Yan yung guys, nagbablock siya ng mga ads. Kaya, kahit sa Manok na Pula, kaya niya, pero sa YouTube guys, huwag niyong asahan makukontra. Hindi kaya yun guys, mahirap. So, gumagamit ako ng ad blocker, kaya medyo di ko na kailangan alalahanin yung mga ads na magpapakita. At, Kuya Ryan Gamer, sagutin niyo po muna itong mga tanong ko. Siguro, ito. Ito po yung unang tanong ko. Bakit po yung video nyo hindi po lumalagpas sa 15 minutes? Hindi po ba kayo nakapag phone number verification? Number 2, bakit ang title ng video nyo wala po kayong description? Wala kayong description ng nasa video nyo? At ang title lang po yung pangalan ng laro na nilalaro nyo. At number 3, bakit po ang <laughs> YouTube channel nyo ay, last question na to last question. Sana masagot niya itong mga tinatanong ko. Ang YouTube channel niyo po, ang Ryan Gamer BH 7mm lang ang nakalagay at walang URL. Sana po masagot niyo to. Siguro guys, dahil siguro sa kalumaan ng cellphone niya, nasira daw yung salpakan eh. Naantay ko yung bagong upload niya kung manok na pula o bee swarm. So, Tatanong ko sa kanya guys kung ipapasok niya pa yung Mobile Legends eh. Pero feeling ko sana maganda para makita din natin siya maglaro. So, kung matatalo siya, pares-pares lang naman tayo mga <laughs> talunan eh. So tara guys, huwag niyo kalimutang mag-subscribe, huwag niyo kalimutang pindutin yung notification bell at all para di kayo malimitan guys sa ay manok na pula. At guys, si Kuya Ryan Gamer guys, thankfully, mabait siya guys ha. Sana sa pag nag-upload na siya at napanood niya tong video ko, is sagutin niya yung mga tinanong ko. Na siguro sana masagot niya talaga. Kasi yun yung misteryo sa channel niya eh. So, may isa pa akong question, pero baka mainis na siya kasi ang dami kong tinatanong. So, tagal-tagal. So, start na tayo. At kaya nga nang sabi ko guys, maglalaro tayo ng online multiplayer. So guys, may isa-share lang akong issue sa manok na pula. Naalala nyo ba guys, sa Google Play Games, highest match, ang pangalan ko dun guys ay hindi ko napapalitan. Freezing Feature 107. Yun yung pangalan ko. Freezing Feature 107. Ako yun. Kung makikita nyo yung matches ko sa all time ay 24,708. So, hindi na po yun nadadagdagan pa. Hindi na po yun nadadagdagan at naka-stack lang po siya. Pero kapag pumunta ako sa today, yung 24,573 matches, nung naglaro ko ng mga ilang games, ay naging 24,579. So, baka sa best score sa all time talaga yung problema. Kaya, Tate Games, kung napapanood nyo po to, please po, pakiayos na po ng problema kasi ang hirap. So, start na tayo.
Detected. 5 508.
Umabot na ng 5 minutes kakadada ako dito. <laughs> So, start na tayo dito guys. Sinisipon pa ako.
Reset. Sir.
Kakadada ako no, umabot na ano.
Ed.
At, teka lang. Home screen pala. Sana Kuya Ryan Gamer, pasagot po ng mga tanong ha.
Talk.
Pasagot po, pasagot.
Double tap.
Pero, kung hindi niya po sagutin, edi okay lang.
Double tap.
Wait lang, sinisipon kasi ako eh. Kung hindi po sagutin ni Kuya Ryan Gamer, okay lang guys, okay lang. Walang problema sa akin. Walang problema. Kasi karapatan naman niya yun eh.
Home. Y. Google.
Ito pala yung sinasabi sa inyong ad blocker ko. Yan o, Wise Ad Block. Ayan o, yan guys. May tutorial na akong ginawa dyan nung nakaraan. At, guys, start na tayo.
Man.
Ito na. Ang dami ko sinasabi, umabot patuloy ng 5 minuto kakadaldal ko. So, may bago tayong shortcut sa ano.
Turn on nat, i-turn off natin tong talkback. May bago kasi tayong shortcut. Itong power button tapos volume up.
Game view.
Kasi hindi na gumagana yung sabay na volume up and down. Hindi na sila gumagana. Nagloloko yung volume up and down combination. Nagloloko ata yung volume ko eh. Kasi hindi na siya masyado nagre-respond. Kumbaga, kasi entry budget lang naman tong phone ko eh. So, ito, turn off na.
Talk back off.
Hello, magandang gabi. Welcome back.
Hello! Hello, manok na pula! Palitan nyo, ayusin nyo yung issue nyo. Ay, issue. Palitan nyo, ayusin nyo yung issue nyo ah. Kasi, nakakapakinayang eh. Tingin tuloy sa mga mata ng mga all-time rank 90 ako. <laughs> Hi guys, laro tayo ng online. Ito na. Ito na. Ang pangalan ko nga pala guys sa online ay si yuan guys. Kung gusto nyo akong i-invite, invite nyo ako, hanapin nyo lang yung yuan na pangalan. Sino gagamitin natin guys? Piling ko si Taguro kasi matagal ko na to di nagagamit eh. Lamog na to si Taguro. Pala. Lamog na to si Taguro kasi matagal ko na siya hindi nagagamit. Bihira na lang po akong maglaro ng manok na pula. Kumbaga, hindi. Ay, nako. Hindi ko na po siya nalalaro talaga. Kaya na, baka mamaya guys, <laughs> maunahan ako ni Kuya Ryan Gamer. Siyempre di tayo papayag, no, na maunahan tayo. Naka-sage mode na tayo eh. Oo, kalaban natin siya. Naka-sage mode na tayo, tapos mauunahan pa tayo ng legend. <laughs> Sana naman, wag naman. Walang kwenta na naman. Papakita ko sa inyo guys yung sinasabi ko, ad blocker. O, yan! Di ba guys, ano, nagawa niyang i-block yung ads? At kung mapapansin nyo guys, hindi, ay ano, kung tatanungin nyo guys, kung bumili, kaya lang ako nakakapag-block ng ads, eh, bumili ako ng no ads. Wala po akong pera. Wala po akong pera. Tila gumamit lang ako ng app sa Google Play Store para lang ma-resolve yung problema ko. Ay, sinisipon na ako.
Lamig kasi. At kung gusto nyo guys i-download yung Wise AdBlock VPN ko na adblocker, Wise AdBlock VPN. Sabihin nyo rin po sa vlog nyo, Kuya Ryan Gamer, kung ano, Android phone kayo. Kahit Android guys, kung sa Android kasi yung phone na ginagamit ko eh. Ilalagay ko na lang yung link nito. Kapag kinlik nyo, mapupunta kayo sa Play Store. Pero dadaan muna kayo sa browser nyo. Or ewan ko sa inyo kung, ewan ko kasi iba-iba tayo ng model at brand. So, at kasi, wait lang, may background noise. Kasi ano, babay tayo. Pero, kung gusto niyo download yung ano ko, kung gusto niyo download yung ano, Wise AdBlock, kung gusto niyo download yung Wise AdBlock VPN, nandyan yung link sa pin comment. Nako! Nako! Sorry natin siya. Yan. Uy, nakaligtas pa to ah! Wow! <laughs> Tulog ka muna kasi. Sino kaya ang ano? Nasa pin comment lang po ang link ng Wise AdBlock VPN sa Google Play Store. Kung Android kayo, kasi Google Play yun eh. Sa Play Store kayo mapupunta. Pero kung iOS, ewan ko. Nako. Mas mabilis kasi guys yung ano eh. Kung ano sa iOS kayo, nako, mas mahigpit yung security doon. Hindi kayo makakapag ano, wala yung Wise AdBlock VPN ata sa Apple App Store. Mas mahigpit po kasi ang Apple kaysa sa Google. Ang Apple kaysa sa Google. Sa tingin ko lang mas mahigpit sila kaysa sa ano. Pero wala naman akong masyadong nalalaman tungkol sa iPhone. Kasi, iisa lang yung phone ko, Android eh. Iisa lang yung phone ko, Android phone eh. Ito lang ito. Nako, si QB pa. 120% na Taguro versus QB. Titignan natin kung sino mas malakas, mas matibay, at mas matikas. Oh! Nako, talo ata tayo ah. No, wag ka matatalo! Sayang yung malaking pera ko. Ay, natalo tayo.
Bayan! Oh my God! Ang laki ng talo ko ah. Laki ng talo ko ah. Grabe naman yun. Classy Chicken with Ultimate Bar. So, sabi ni Tatay Games guys, ban cheaters daw. Maganda yung Tatay Games pero may problema pa rin sa manok na pula kahit magbabag fixes kayo. Okay guys, mga malalakas muna yung gagamitin natin bago try natin yung mga cheese po nako. Tatry natin guys yung ano, mga malalakas muna bago yung mga mahihina sa next video muna. Sa part 26 na yung mga mahihina. <coughs> Sumobra ako. Napipikon na ako sa mga to. Ilalabas ko na yung sisiw. Yan. Ay, ano nangyari? Testingin ko nga guys kung... Ay, grabe. Hala, sayang pera ko. Hala ka. Teka, sige, labanan ko. Hindi ko naman tatalo. Taas-taas ng level eh. Diba? Sabi ko sa inyo eh. Napindot ko kasi eh. Wala na. Sorry na, napindot ko kasi eh. Napindot ko kasi guys. Hindi ko alam napindot ko pala. Okay, tara. Online ulit tayo. Pinipikon nila ako. Natalo na ako ng 20 million. Teka, natalo ko sa online tapos sa ostrich. Laki na talo ko ah! Tsaka napapansin ko, tama siguro guys si ano. Wait lang. Ayan! Yun ang gusto ko, kaso mahinang nila lang eh. Ay, hindi, super sisiw. Akala ko mahinang nila lang, tayo pala yun. <laughs> Try nga natin bawasan to, kung kaya. Sabi na, di man lang ako nakabawas. Araw ko po. Bombay, ayoko na magpakita sa'yo. <laughs> Nako. Try ko nga gamitin si Sari Manok kasi dito ako nanalo eh.
Nanalo ako guys kay Sari Manok kanina. Kanina naglaro ako bago ako naisip mag-record. Kasi baka magtampo na kayo sa akin. Tagal-tagal ko lang din nag-upload ng mga video. <sighs> Sisipon ako. 163 subscriber na pala tayo guys. Maraming maraming salamat. Wala sawang sumusuporta. Maraming salamat guys. Maraming maraming salamat dahil 163 subscriber tayo. Maraming salamat sa suporta sa ating vlog. Maraming maraming salamat sa mga patuloy na nahuhumaling sa ating content. Salamat, salamat po. Trash talker to eh. Patulan kaya natin? Sige, mamaya. Ayokong patulan guys kasi mahinang nilalang naman yan eh. Basura yan eh. Joke lang. Joke lang. Ayoko muna magmayabang. Baka mamaya makarma naman tayo eh. Magyayabang ka no, tapos ang bilis pala ng karma. <laughs> Magyayabang ka na nga, nakarma ka pa ng mabilisan. So, antayin natin guys kung sino susunod natin makakalaban. Sana malakas na. Tama siguro guys si Kuya Ryan Gamer kasi napansin ko kapag gumagamit ako ng malakas na manok, puro mga walang kwenta mga nakakalaban ko. Pero pag gumagamit naman ako ng mahinang manok, puro mga puro malalakas na manok yung nakakalaban ko pag gumagamit ako ng mahinang manok. Kagaya niyan. Kagaya niyan ng manok na bonjing. Example na lang guys yung ano, manok na bonjing dahil nakalaban ko siya. One click lang yan. Manok na bonjing. <laughs> Yan. Yung ano, manok na bonjing guys, example na yun. Kasi kapag gumagamit ako ng malakas na manok, <sighs> puro mahihinang nilalang yung mga nakakalaban ko. Pero kapag gumagamit naman ako ng mahinang manok, puro malalakas yung nakakalaban ko. Kasi dapat guys, kung ano yung level mo at kung gaano kalakas yung manok mo, ganun din yung ipapares sa iyo sa online match.
Para patas lagi. So, halimbawa, ito gamit ko sari manok. Dapat ang mga kalaban nito mga level 20 na Taguro, Super Sisiu 3, Saitama o Super Sisiu 2. O mga ganun ba? Basta mga malalakas. Yan, manok na goma. Pwede nga sari manok din eh. Hindi yung manok na dilaw, puti, itim, bonjing, minsan Taguro, pero low level. Pwede rin guys, Monkey 4, kaso mura na pala yun guys, madali na kayong makakapag-upgrade ng Monkey 4, no? Kasi in-update din ni Tatay Games. Ay guys, tuloy na tayo sa ating last two battle kasi maikli lang muna yung video natin. Kasi re-recover pa kami sa baha. Hirap eh. Tagal. Oh, yun ang sinasabi ko! Super sisiw guys, dapat ano, ganyan. Ganyan dapat yung ano. Dapat ganyan lagi yung ano. Aray ko, na one click tayo. <laughs> Sorry na. Si Kuya Ryan Gamer ba yun? Pero level 20 kasi. One click tayo. Dapat ganun. Ganun lagi. Super Sisiw 3 versus ano. Pwedeng ganun yung mga katapat yung mga class S plus. Kaya guys, sang-ayon ba kayo sa ideyang to? Kasi marahil narinig nyo na rin to sa mga ibang YouTuber kagaya ni Kuya Ebo Kaloko. Shoutout po kay Kuya Ebo Kaloko. Dahil lahat ng manok sa manok na pula, eh kapag na max level mo na, pwede mong i-evolve para magkaroon ng mas malakas na upgradation at mas maastig na itsura. Katulad nito, sari manok, baka mamaya maging ostrich na to. <laughs> Okay guys, last match na tayo. So, final match. At kung mapapansin niyo yung video na to, puro pagsasalita ko lang eh. Kaunti lang yung naririnig nyo sa battle kasi ang dami ko kailangan i-explain sa inyo kasi nga tagal nating nawala. At ngunit maraming maraming salamat pa rin. Maraming maraming salamat pa rin sa mga kumapit. Please subscribe guys. Ayan. Napakaswerte mo dahil ikaw ang Nakalaban ko. Yeah. So, shoutout sa'yo! <coughs> Shoutout sa mga nakakalaban natin. Wait lang, di nyo ako marinig. Ang lakas ng volume eh. Shoutout sa mga nakakalaban natin guys ha. Manok na pula. Medyo nabubulol-bulol na ako eh. Kasi, uy. Yan. Pindutin mo lang tong volume and power. Kaya yan. Shoutout sa mga nakakalaban natin sa manok na pula.
Talk back on. Search.
Maraming maraming salamat sa mga nakakalaban natin.
Vidmar.
At sana eh. Ito na guys, dito na natin tatapusin ang video na to.
Vid. 22 26.
Maraming maraming salamat guys sa patuloy na sumusuporta sa ating vlog dahil hindi pa rin kayo nawala.
Detected.
Hindi pa rin kayo guys nawala kahit na matagal tayong nawala. So, maraming maraming salamat sa panonood at comment nyo na lang guys kung gusto nyo ng Try to Gensan part 2.
Detected.
Kasi yung hindi ko naligtas yung mga pasahero dahil kaya nakarma ako. May kasunod pa yun guys. So, maraming maraming salamat sa panonood. Muli ako pala ulit guys, si Yuan Jefferson Justiniano. See you to my next video. Bye, peace out, and God bless. Swish!